Good service, good ambience, the staff are friendly.
O, English yan, Tia.
Wow. Ikaw, ikaw nagsulat nun?
Ila, isang oras kong pinag-isipan yung isulat ko dyan na English.
Ah.
<laughs> Alam mo naman pag ako, matalino ako sa English.
Ah, ganun?
Oo, isang oras ko lang pinag-isipan yun, be.
Isang oras mo lang pinag-isipan yon?
Ay, isang oras lang. Diyan ka nabibilib sa akin, mga ganong bagay. O, di ba?
O, o, tara na, uwi na tayo.
<laughs> Uwi na tayo. Magbayad ka muna.
Hindi, thank you na lang daw sa Pasko na lang.
Thank you. <laughs> Maagang pamasko. <laughs>
Oo.
Uy, be, ang dami nila sinu- Ay, Promesa.
Ano to?
Comment wall.
Ah, ito comment wall. Pwede ko bang i-video?
Oo, ito nilalagay yung comment namin, be.
Sige, ilagay natin yung mga comment dito. Promesa comment wall. Huwag kasi baka maano, bawal. Okay lang ba, ma'am?
Okay lang naman po.
Mami, nabasa ko dyan layo ko. Tingnan mo naman kung gano'ng kakinis yung mata ko.
Mabait, magaling, maganda.
So bait and super ganda. Ni- nice. O, di ba?
Oh, I like my hair.
Ay, ganda here pala.
Oo.
O, may nakalagay yung ang bait nyo.
So, so bait and super ganda hair.
O, di ba?
Oh, di ba? Ang, ang ganda ng mga ang ganda ng feedback bin, oh.
Cute ng haircut. I love my hair. I like my hair.
Five, ito, ito bio, five star. Ayan, five star.
O, ginawang ano eh, ginawang Lazada siya.
Meron pang ano, sir. Meron pang nagbigay ng GCash number niya.
Ah, may GCash number dito, B. Ay, wag yan, B, wag yan.
Oo, pwede.
Oo. Wag yan, GCash number.
Super bait at friendly ng mga staff and super nice and ano yan, cozy?
Na, ito, B, oh, high recommend. Ayun, oh, high recommend.
Cozy?
Parang produkto lang, no, high recommend.
Yung mga request ng doktora na mga customer
Oo.
Very accommodating staff, ganda ng gawa.
namin.
O, di ba?
Oo, di ba?
Diyan, dito lang yan sa Promesa.
Teka, nasaan yung sulat?
Promesa Salon.
Nasaan yung sulat ko dyan? Ba't wala yung sulat ko? Ah, ito.
Ayun.
Ito yung pinaka-dabis.
Bakit Good Friday naman yan? Wala pa mahal. Ay, Good Friday.
B, ito yung pinaka-dabis na sulat, oh.
<laughs>
Good service friendly from Wonder Daddy. O, di ba?
Ito, tignan mo, nilagyan ko pa ng emoji yung ano ko.
Ah, may heart-heart pa yung sayo.
Oo. Oo. Ano yan, be?
Oo nga.
Pinag-anuhan ko yan. Effort. Grabe yung effort ko dyan.
Effort mo. O, ah, sige, thank you po.
Na, na, nagulo yung utak ko.
Tara na, B. Thank you.
Tara na, let's go.
Sige po. Sa ulitin po.
Uy!
Ah, ano?
Magbayad ka!
Hindi, thank you lang daw. Pamasko.
Maya habulin tayo ng patrol dyan. <laughs>
Naka-live din to.
Ay, naka-live din pala sabi na ko, be, magbabayad ka na.
Ay, babayad ka na.
Wonder kasi ang bayo nga vlog.
Sabi ng mga followers mo, si Wonder Daddy, hindi makapagbayad. Pag nagpapalinis ako, hindi makapagbayad.
Tingnan mo yung kuko ko, ko kasi, oh. Ay, thank you kay Madam pala siya naglinis, be, oh. Si... Pati yung sa'yo.
Ha?
Ba't ang kintab sa'yo? Sa akin, hindi masyado.
Sa, sa ano yan? Siyempre yung kuko ko, kakaiba yan.
Sa Cutex. Ah, ganon.
Mas ano to, mas special kaysa sa kuko mo.
O, bakit daw mas makintab kay Mat kay?
Oo nga. Hindi kasi lalaki ako, bi ka babae.
Hindi yung sa kuko siguro yan, kasi makintab na talaga yung kuko ko. Tapos yung kuko mo parang kuko ng ano.
Ah. Ah, sige po, thank you po. Tara, di na lang sa kwento, no? Tara na.
Sige, thank you.
Sige. Ha?
Yung bayad mo daw sa bayad. Kinakabahan na siya.
Uy, pwede bang iwan na si ano, Wonder Kasambahay Vlog?
Taga no, taga-walis.
Walis, oh, magwalis ka muna, Jo.
Oo. Isang, dalawang araw mo, iaano do yung pinampalinis namin.
Oo. Oo, oo nga, bis, pwede, di ba?
Oo.
Lib
Iwanan na lang dito si Marites Vlog.
Oo, pwede siyang umextra.
oh, extra.
Oo, umextra.
Oh, oh dalawa.
Dalawang araw lang.
Kasi, oh, sige, Jo.
Balikan ka namin bukas, ha?
<laughs>
Wala na kasama si Marites Vlog.
Ay, wala daw. Mamimiss niya daw si Marites Vlog pag iniwan natin dito.
Oh, sige mga kawander, magabayad na kami. <laughs>